Lumakad ang magkakaibigan patungong lawa nang hindi pa nagtitilaukan ang mga manok sa madaling araw. Ang mga biruan ng mga dalagay natigil. Narinig nilang dumarating ang langkay ng mga lalaki na naglalakad sa himig ng isang tugtugin. Nag-abot ang dalawang pangkat. Dalawang malalaking bangkang magkatali ang dinatnan nila sa lawa. Ang mga bangka ay nagagayakan. Ang bangkero ay isang binatang may matikas na anyo, matipunong pangangatawan, maitim, mahaba ang buhok at sa damit niyang kamisa Tsino ay maaaninag ang mga siksik na laman sa kanyang mga bisig. Pagkaagahan ay tumuloy sila sa baklad ni Kapitan Tiago. Upang wag silang mainip ay nahilingang umawit si Maria Clara. Kinuha niya ang alpa at sinaliwan ang sariling awit. Sinabi ni Andeng na ang sabaw ay luto na at kailangan na lamang ng isdang isasahog. Mabilis na umakyat sa ibabaw ng baklad ang magbibinatang anak ng isang mangingisda. Sabik na sabik ang lahat sapagkat inaasahan nilang maraming huli dahil sa limang araw nang hindi napapandaw ang baklad na yaon. Ngunit buwaya pala ang nahuli ng baklad. Noon nila nakitang tumayo ang nagsasagwan ng bangka, kumuha ng isang mahabang lubid, umakyat sa pabahay ng baklad at tumalon sa tubig. Lahat ay nangamba at walang kibo ang nakamasid sa tila paglalaban ng dalawang lakas sa ilalim ng tubig. Si Ibarra'y kumuha ng punyal at humanda upang tumulong. Lumitaw sa tubig ang ulo ni Ibarra at ng pilotong hila-hila ang buwaya, nalaslas ang tiyan at nakatarak ang punyal sa lalamunan. Naging masigla silang muli. Ang magkakasama ay lumunsad sa baybayin ng gubat na pag-aari ni Ibarra at inihanda ang kanilang mga pagkain sa lilim ng isang malaking puno na nasa tabi ng isang malinaw na batisan.
Maagang nagmisa si Padre Salvi ng araw na iyon. Ilang sulat ang kanyang binasa at matapos sa pagbabasay nanamlay at nawalan ng ganang kumain. Ipinahanda ang kanyang sasakyan. Sumakay rito at nagtungo sa gubat. Nakarinig siya ng mga tinig na naghahalakhakan sa may gawing batisan. Kumubli ang kura sa isang punong kahoy at nakinig. Nakita niya sina Sinang, Victoria at Maria Clara na naglalakad sa batis, basa ang laylayan ng kanilang damit. Halos lumuwa ang mata sa pagkakatitig sa mapuputit mabibilog na bisig ni Maria Clara. Nang nawala na sa paningin ang mga dalagay, umalis na siyang lito, sumusuray at pawisan mula sa kanyang kublihan. Nakita niya ang masayang mga nagkakatipon-tipon, ang alperes, ang koadjutor, ang kapitan, ang tenyente mayor, si Kapitan Basilio, ang guro. Magalang na bumati ang lahat nang makita siya.
Napano kayo, padre?
Ako po ay naligaw. Walang ano-ano'y sumipot sa piging ang isang babaeng payat, putlain at marusing. Nabatid ni Ibarra kay Don Filipo na yaon si Sisa na apat na araw nang nababaliw. Subalit kumarimot ito ng takbo nang makita ang alperes.
Hanapin ang babaeng yan! Naipangako kong hahanapin ang mga anak niya.
Pagkaalis ni Ibarra ay lumapit si Padre Salvi sa mga kabinataan. Kinuha ang aklat na binabasa ng mga ito, saka tinanong kung ano iyon. Tinugon ni Leon na iyo'y gulong ng kapalaran. Nagalit ang pari, kaya't pinunit niya ang aklat at sinabing kasalanan ang pagbasa noon. Higit na kasalanan ang makialam sa ari ng iba lalo na't walang pahintulot. Ang inyong ginawa ay isang pag-iimbot at labag sa batas ng Diyos at ng tao. Lumayo ang kura at pagkatapos makipag-usap kay Ibarray, lumulan sa isang sasakyan. Hindi pa natatagalang nakaalis ang kuray, dumating naman ang apat na gwardiya sibil at sarhento na ang baril ay may bayoneta.
Si Elias ang inyong piloto kaninang umaga. Siya ay masamang tao pagkat nagbuhat ng kamay sa isang pari.
At siya ang piloto?
Siya nga! Ayon sa sumbong sa amin, tumanggap kayo ng kasama sa inyong kasayahan na isang kilalang masamang tao, Ginoong Ibarra.
Ang sarhento'y tiningnan ni Ibarra ng nanunukat na tingin.
Wala kayong pakialam kung sino ang dapat kong tanggapin. Ang inyong alperes ay kagagaling lamang dito. Kayo man ay makauupo sa aming hapag.
Batid ng sarhentong wala siyang kalaban-laban, kaya't inutusan na lamang niya ang mga sundalo na hanapin ang piloto sa ibang panig ng gubat.
Ang bayay hindi dumaraing sapagkat pipi. Natutulog kaya hindi kumikilos. Ang pagdurusa niya'y hindi ninyo nakikita. Darating ang araw na magliliwanag ang kadiliman. Ang lakas na tinipon ng daan-daang taon ay sasambulat at ang mga buntong hiningang tinitimpi ay magsisiklab.